Doon ka pa rin ba sa dati nagtatrabaho?
Makakakalas ba ako? Ang totoo, may naghulog sa akin. Sunog na ako. At alam kong kung saan ka naroon, ay ligtas ako.
Sir, mas mabibigyan natin ng proteksyon yung imahen pag ito'y nasa atin kaysa nasa kami ni David.
Proteksyon? Kanino? Sa mga kalaban? Sino kaya ang makakalaban natin? Maliban na lang sa alam natin may mga kalaban. Kagabi lang ay nakuha ni David ang Diyos. At kagabi rin ay pinagtangkang agawin ang imahin. Napasok na tayo ng mga kalaban. Pero sino kaya sa mga kasamahan nating GIB? At least, alam nating na kay David ang imahin. Nasisiguro kong ligtas yun. Walang taong nakapaligid sa kanya na katulad ng nakapaligid sa atin na hindi natin malaman ang kaaway at ang kakampi. Tarita, higit mong kilala si David kaysa sa akin. Nagdududa ka ba sa kanyang kakayahan na mapangalagaan ang Diyos?
Paano mo nalaman kung saan ako nagtatrabaho? Paano mo nalaman ang bagong pangalan?
Kilala mo naman ako, Waldo, di ba?
Kilala mo naman ako paano ako magtago.
Sabihin natin, ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko, kaya...
Doon ka pa rin ba sa dati nagtatrabaho?
Makakakalas ba ako? Ang totoo, may naghulog sa akin. Sunog na ako. At alam kong kung saan ka naroon, ay ligtas ako.
Hindi ka na kasi siguro.
Sorry, Tina. Akala ko sila Guido na naman eh.
Nakita ko kasi kanina na meron kang dumating na bisita. Kaya, dinalan ko kayo ng makakain.
Halika, tuloy ka.
Hindi ko alam na may baril ka.
Ah, sa kanya to.
Pulis ba siya?
Hindi, siya si David, kaibigan ko. David, si Tina.
Sige, tutuloy na ako.
Tina, salamat ulit ah. Pasensya ka na sa nangyari.
Okay lang yon.
Mapagkakatiwalaan ba siya?
Wala pa bang impormasyon kung nasaan ang imahen? Anong nangyayari sa loob?
Identified na ang taong may dala ng imahen. Ang problema, nawawala.
Pwes, hanapin.
If he's still alive. Maselan ang problemang yan. Once na mag-leak at nasunog ang taong involved, pinapatay na yan.
Ang huling balita, nagtatago ang tao.
Okay. Why don't we offer a reward sa sino mang makakapag-furnish ng information kung saan naroon ang taong ito? Say, 2 million?
That's a lot of money.
Higit pa riyan ang mawawala sa atin kapag natuklasan ang ginagawa natin ito.
Gaano katapat ang double agent natin sa loob?
Walang double agent na tapat. They work for money, the highest bidder.
And how much do you think we can afford to give?
Billions.